Huwag babaliwalain ang ubong hindi gumagaling. Baka sintomas na yan ng mas malubhang karamdaman gaya ng tuberculosis o TB. Ano man ang iyong edad o katayuan sa buhay, pwede kang tamaan nito at kung hindi maagapan, pwede ka pang mamatay. Paano nga ba makakaiwas sa sakit na ito at paano ito ginagamot? Samahan po ninyo kong alamin ang lahat ng yan. Ako po si Dr. Dexmacalintal, ang inyong doctor next door.
Dito sa General Trias, Cavite, nakilala namin si Nanay Lalay Zapanta, isang byuda na may apat na anak. Nakikitira lamang sila sa maliit na bahay na ito. Walang kuryente, wala ring tubig. Kapansin-pansin din na walang kagamitan sa loob ng bahay.
Tao po. Tao po, Nay.
Hello po.
Doc Dex po, kamusta po kayo?
Okay lang po. Ito po, nagliligpit po.
Sariwa pa sa alaala ni Nanay Lalay ang mga huling sandali ng kanyang asawang si Michael. Hanggang ngayon, kahit mahigit 2 taon na nakararaan, hindi pa rin niya matanggap na wala na ang kanilang padre de pamilya.
Hinihilot-hilot ko po, wala na po talaga kasi maitim na po talaga siya. Ginaganon ko siya. Sabi ko, tumayo ka kasi ang liliit pa ng anak mo.
Anong tumatakbo sa isipan mo nun?
Paano kami? Paano kami mabubuhay? Kasi ginaganon ko po siya. Paano kami mabubuhay? Sabi ko, ikaw ang kailangan ko eh. Wala nang iba. Ikaw lang tumutulong sa amin ng mga anak mo. Tapos mawawala ka pa. Ganun po. Hanggang ngayon po, lagi po. Lagi ko pa sinasabi yan gabi-gabi.
Noong June 2021, dahil sumuka na ng dugo si Michael, nagpasya silang magpatingin na sa doktor. At doon din nila nalaman na malala na pala ang TB ng kanyang asawa. October 2021 naman, binawian ng buhay ang kanyang mister dahil sa sakit na tuberculosis.
Sabi niya, ang dami ko na naman sinuka ng dugo doon sa labas.
Oo.
Marami po talaga.
Marami talaga. May balde.
Yung arinola po, kalahati po nun.
Planggana. Arinola.
Kasi yung huling x-ray niya, ano eh, May eh. Doon po sa Quezon City yun eh. Sabi po sa akin ng doktor, hindi mo ba alam may TB na yung asawa mo? Nagulat ako. Tapos nung nakita ko po doon, yung kalahating baga niya, wala na.
Ang tuberculosis o TB ay isang sakit na naipapasa sa pamamagitan ng airborne particles na kung tawagin ay droplet nuclei. Ito ay dulot ng bakteryang Mycobacterium tuberculosis. Ayon sa Global Tuberculosis Report ng World Health Organization o WHO noong 2023, Pilipinas ang ika-4 sa may pinakamaraming kaso ng TB sa buong mundo.
Ang TB bacteria ay makikita sa plema ng pasyenteng infected nito at ito ay makakahawa sa iba sa pamamagitan ng pag-ubo, pagbahin at pagdura. Pangunahing sintomas nito, ubong hindi gumagaling. Maraming sanhi ang ubo, maaaring allergy, upper respiratory tract infection, cancer sa baga, bronchitis, emphysema at pulmonya. Pero kapag ang ubo ay umaabot na ng 2 linggo o higit pa, baka tuberculosis na yan. Ayon sa mga eksperto, huwag nang hintayin pang lumala ang ubo bago magpakonsulta.
Ang pinakamahalagang test sa tuberculosis ay testing sa plema, no, yung tinatawag na GeneXpert. At ito ang ginagawa ng mga programs for TB para ma-confirm yung diagnosis ng tuberculosis.
Bukod sa ubong hindi gumagaling, maaaring makaramdam ng lahat o ilan sa mga sumusunod na sintomas. Pag-ubo na may kasamang dugo, pananakit o paninikip ng dibdib, pagbaba ng timbang, labis sa pagkapagod, lagnat at pagkawala ng ganang kumain.
Ano pa yung mga sintomas bukod sa pagsuka ng dugo? Namamawis ba siya sa gabi?
Opo, sobra.
Nangayayat?
Tapos mainit po eh. Yung pakiramdam niya mainit. Tapos po, maya-maya sasabihin niya masakit na naman yung dibdib ko.
Yung kanyang pangangayayat, biglaan ba?
Opo. Ang taba po nun, malaking tao yun, tapos mataba.
Batay sa report ng Department of Health, tumaas ang kaso ng tuberculosis sa bansa na umabot sa 612,534 noong nakaraang taon. Ibig sabihin, nakapagtala ang Pilipinas ng 549 na kaso ng tuberculosis kada 100,000 Filipino. Sa datos naman ng WHO noong 2022, humigit kumulang na 60,000 Filipino ang namatay sa tuberculosis. Maging ang mga anak ni Nanay Lalay saksi sa paghihirap ng kanilang ama.
Namimiss mo si Papa? Ba't mo siya namimiss?
Ngayon po, nakikita po nila yung pag sumusuka po papa nila. Nakatinginan sila.
Hanggang ngayon, nangungulila pa rin si Nanay Lalay sa maagang pagkawala ni Michael.
Ano yung pinaka namimiss mo sa kanya ngayon?
Yung kabaitan niya po sa amin, hindi niya po kami pinabayaan hanggang sa huling hininga niya. Kasi may sakit na po siyang malala, nagtatrabaho pa po siya. Kahit sumusuka na po siya ng dugo.
Paminsan-minsan, sinisisi rin niya ang kanyang sarili sa sinapit ng kanyang mister.
Kaya nga sabi ko, sinisisi namin sarili namin siguro. Kasi hindi dahil sa amin, hindi magkakasakit ng tatay nila. Kasi gabi, umaga, nagtatrabaho, wala pong pahinga yun.
Halos lahat ng pagkakakitaan ay pinasok na ni Nanay Lalay simula nang mamatay si Michael.
May mga araw na hindi kayo nakakain?
Hindi po.
Hindi po talaga. Gaya po ngayon, may nagbigay na po sa amin ng bigas. Kaya po nakasaing kami. Pero kung wala po, wala. Hindi po talaga kami kakain.
Mahirap man, pero determinado si Nanay Lalay na itaguyod ang apat na anak. Alam niyang nariyan palagi sa kanyang tabi ang asawa para gabayan sila. Pagpapawis sa gabi at pabalik-balik na lagnat ang nag-udyok kay John Michael o JM para magpatingin sa doktor. Taong 2018 nang malaman niyang mayroon siyang tuberculosis. Ang dapat sana ay 6 na buwang gamutan, inabot lamang ng 2 buwan.
Nung time kasi na yon, breadwinner ako noon and syempre independent living ako that time. So, kailangan kong kumita ng pera for my everyday living. Kaya nung time na naging okay yung pakiramdam ko after siguro mga 2 months ng gamutan, tinigil ko na siya.
Sa mga huling buwan ng 2018, nagkaroon naman ng kulani si JM sa leeg. At nang patingnan niya ito sa kanyang doktor, dito niya nalaman na drug-resistant na ang kanyang TB.
May isang makaligtas <laughs> doon at nag-develop ng resistant, pahirapan na yung gamutan, no? Kasi yung pwede nang gamitin sa kanya lamang ay yung second line medications na less effective, mas maraming side effects, mas mahal pati. No? Kasi nga, hindi natatablan nung standard na first line medication.
Kaya mahalagang hindi mahihinto ang gamutan upang hindi umabot sa pagiging drug-resistant ang TB. Lalo kasing magtatagal ang gamutan. Pwedeng abutin ng 9 na buwan hanggang 2 taon. Pwede rin itong mauwi sa pagkamatay. Gaya ng dati, hindi rin natapos ni JM ang 9 na buwang gamutan.
Ang nasa utak ko kasi that time, kailangan ko talagang kumita ng pera. And yung for DRTB cases kasi, kailangan everyday kang nasa facility para doon mo inumin yung gamot. And that time, naabutan ko pa yung may injection na gamot and hindi talaga maganda yung side effect ng gamot kasi sobrang dami din nung iniinom na tablets.
Kung hindi na kumpleto ang pagpapagamot, pwedeng maging multi-drug resistant na ang tuberculosis. Kapag umabot na sa MDR-TB, hindi na magiging mabisa ang mga first-line meds at kinakailangang itaas ang antas ng mga gamot para magkaroon ng bisa.
Pag hindi gumaling yung tuberculosis, lalala yung sakit, no? So pwedeng patuloy na masira yung baga, and ang mahirap nito, pwede siyang kumalat sa ibang parte ng katawan, yung tinatawag na extra pulmonary TB.
Sa kaso ni JM, mula sa kanyang baga, napunta sa mata ang kanyang TB. Ito ang tinatawag na TB uveitis. 2020, nang mapansin niyang unti-unting lumalabo ang kanyang paningin.
Yung sa mata ko kasi, super painful ng mata ko. As in, kung i-rate ko siya ng 1 to 10, siguro nasa mga 8 or 9. Sabi nung ophthalmologist, kaya pa naman daw siyang gamutin. That time, since pandemic and may comorbidity ako, parang mas natakot ako doon sa pwedeng maging effect nung COVID sa katawan ko instead of doon sa mata ko. So, umuwi ako that time sa province. And that time, hindi available sa province yung ganong gamot.
April 2021 nang tuluyang mawala ang paningin ng kaliwang mata ni JM, samantalang nakakaaninag pa ng liwanag ang kanyang kanang mata.
Libre na ngayon ang gamutan sa tuberculosis sa mga pampublikong health centers. Ano nga ba ang mga dapat gawin para makaiwas at maagapan ang sakit na ito? Huwag bibitiw. Magbabalik pa ang DoctorNextdoor.
Tulad ni JM, naging multi-drug resistant din ang TB ni Danica noong 2003. 17 years old lamang siya na ma-diagnose siya na may TB. Ngunit may spot lang daw ang kanyang baga ayon sa doktor na tumingin sa kanya.
2 to 3 years na nag-doctor hopping po ako. Yung iniinom ko na gamot sa baga ay paulit-ulit lang. So, ayun yung naging dahilan kung bakit po nagresulta sa drug-resistant TB.
2 taon din ang naging gamutan ni Danica sa Satellite Center ng Tropical Disease Foundation sa Makati Medical Center. Kailangan pa niyang malayo sa kanyang pamilya para lamang makapagpagamot.
Ang daming mga struggles nun sa 2 years na treatment po. Kasi may time na muntikan ko na po siyang hindi tapusin. Kasi yung mga gamot po namin sa drug-resistant, ang dami pong side effects. Yun po yung na-depress ako. May time pa nga po na may suicidal ako nun eh. Kasi nga hindi ko na kinakaya yung sitwasyon.
Maaaring magkaroon ng side effects ang mga gamot para sa TB, tulad ng pangangati ng balat, kawalan ng ganang kumain, pamamanhid ng paa, pagkahilo, pananakit ng tiyan o sikmura at iba pa. Pagkatapos ng gamutan, hindi na ipinagpatuloy ni Danica ang kanyang pag-aaral. Nag-asawa na siya at bumuo ng sariling pamilya. At noong 2017, nagkaroon na naman ng pagsubok sa buhay ni Danica. 2 linggo siyang na-confine sa ospital.
Nag-umpisa po kasi siya sa pag-spit lang ng dugo eh. Hanggang sa dumating sa point na talagang hemoptysis na, talagang sobrang dami na. So, nagpa-gene expert ako, TB culture, smear microscopy, lahat po yun negative. So, nung nawala naman yung pagdurugo, hindi ko na inalam.
Na kung ano yung nangyari sa akin. Kasi naging okay na rin po ako eh.
At pagkalipas ulit ng 2 taon, dumating ang hindi inaasahan ni Danica.
Ayun na naman, nag-umpisa sa spit ng dugo hanggang sa sumuka na naman ako ng sobra-sobra. Doon na nakita ni Doc na may mass na ano, na suspected na yun na nga po yung aspergilloma tinatawag. Tapos meron pa rin akong bronchiectasis.
Ang bronchiectasis ay isang kondisyon na nangyayari kapag nagkakaroon ng permanenteng paglaki ng bronchial tubes ng baga. Nagdudulot ito ng sobrang produksyon at pagkaipon ng plema sa baga. Samantala, isang impeksyon na dulot ng isang fungi na Aspergillus naman ang aspergillosis. Halos lahat ng tao pwedeng makalanghap nito dahil napakakaraniwan nito. Pwedeng magdulot ng iba't ibang epekto sa iba't ibang organs ang Aspergillus. Kung mahina ang iyong resistensya o kaya mayroon kang sakit sa baga, mas malaki ang tsansa na magkaroon ka ng aspergillosis. Noong 2019, sumailalim si Danica sa lobectomy, isang operasyon kung saan tinanggal ang kalahati ng kanyang kaliwang baga. Malaki ang naging pagbabago sa buhay ni Danica pagkatapos ng kanyang operasyon.
Ang hindi na lang po normal is yung hindi na ako nakakapag-swimming ng dagat. Kasi pag lumulubog ako, para akong hindi nakakahinga. Tapos yung pag umaakyat ako ng hagdan, mabilis na akong mahingalin. Hindi ko na rin po inaabuso yung katawan ko kasi ayoko na nga pong maulit na magkasakit ulit po ako.
Sa ngayon, si Danica ang Executive Secretary ng TB People Philippines, isang NGO na binubuo ng mga gumaling sa TB sa Pilipinas.
Pinopromote namin sa lahat na ang TB nagagamot, kailangan lang agapan. So yun po yung ginagawa namin continuously na pinopromote po namin siya sa kahit saang lugar. So nagko-conduct po kami ng mga TB education, hindi lang sa komunidad, pati rin sa mga workplace, sa mga trabaho, sa mga opisina. Inuumpisahan na rin namin po na matulungan din sila para magkaroon sila ng awareness about TB.
Itinuturing na silent killer ang tuberculosis o TB. Sa datos ng Department of Health, 70 Pilipinong mayroong tuberculosis ang namamatay kada araw. Para bawasan ang bilang na yan, kinakailangang mas palawakin pa ang akses sa serbisyong pangkalusugan ng gobyerno, lalo na sa mga mahihirap.
Ang TB DOTS o Directly Observed Treatment Short Course ang pinakamabisang pamamaraan para magamot ang tuberculosis.
Ang maganda nito dahil isa sa priority ng public health care ang paggamot ng TB, available ang mga physician, mga test at medication at the barangay health center level. No? So may access ang mga mamamayan para magkonsulta kaagad.
Naabutan namin ang mga health workers ng Valenzuela City na nagsasagawa ng Active Case Finding o ACF sa Barangay Canumay West. Libreng check-up ito para matukoy ang mga may TB sa lugar.
Meron pong pre-screening procedures wherein may questions po, kung may symptoms with regards to TB, and then symptom screening, x-ray. Then if meron silang nakitang findings sa x-ray, we do po yung sputum test or GeneXpert. Ito pong ginagawa namin ngayon, agad po nakikita. If positive x-ray, positive sputum with symptoms, so meron na po siya dun sa criteria ng tuberculosis agad. Then, we enroll them sa TB program.
Kailangan lamang ng di bababa sa 6 na buwang tuloy-tuloy na gamutan at inumin ang mga gamot para sa TB araw-araw sa pangangalaga ng health service provider.
So, minomonitor namin yan kung magne-negative sila during the course of the treatment or still positive ba din. Kung negative, magne-negative po, then good. Kasi meaning, gumagaling po yung patient. If positive naman, nag-e-extend po tayo ng gamutan. Very important siya kasi lalo na po, di ba, ang goal po ng DOH is to stop, to end TB po.
Hindi madaling mahawa ng TB. Nasa atin ang responsibilidad upang hindi tayo mahawa o makahawa sa iba.
Dapat maganda yung ventilation dun sa bahay, no? Makakatulong yung pagsuot ng mask, no? Para mabawasan yung risk ng pagkalat ng tuberculosis, no? Kasi importante na maganda ang nutritional status ng isang pasyente para optimize yung immune system na labanan pa rin yung TB infection.
Ang karamihan ayaw magpatingin kahit may sintomas dahil sa takot na pandirihan. Pero ang susi sa paggaling at kabawasan ng tsansang makahawa ay ang maagang gamutan. Nakamamatay pero kayang gamutin at maagapan ang TB. Pero lagana pa rin sa Pilipinas ang sakit na ito. Sa datos ng Department of Health o DOH noong 2022, 6 sa bawat 1,000 Pilipino ang may TB. 12 hanggang 16% ng mga yan, edad 15 pababa. Bawat taon, ang isang may TB ay pwedeng makahawa ng 10 tao. Madaling mahawa ang mga may diabetes, mahina ang immune system, malnourished, may cancer, may kasama sa bahay na may TB at mga naninigarilyo.
Maaga pa lamang, yosi at vape na ang hawak ni Jason. Kwento niya, nag-umpisa siyang manigarilyo noong 2014.
Bago tumungtong ng high school days. Nung di pa po kasi ako legal, parang patago po na ano, siguro nakaka 5 stick, 7 stick, ganun po. Pero nung medyo legal-legal na po, isa't kalahating kaha po, a day.
At nang mauso naman ang e-cigarettes o vape, ito naman ang ipinalit niya sa kanyang sigarilyo.
Nung kasagsagan po nakauso na ng vaping, medyo naglaylo po ako sa yosi. Kumbaga sa isang araw po, pag lobat lang yung unit ko na vape is 1 stick, 2 stick, gano'n.
Pero aminado siya na nahihirapan siyang itigil ang bisyo.
Ako nga po na gusto ko ng kumawala, di po ako makaano eh. Kasi mahirap po talagang ano. Parang addiction na rin, parang hinahanap-hanap na rin po ng dila ko yung nicotine.
Batid naman ni Jason ang peligrong maaaring idulot sa kanya ng paninigarilyo at paggamit ng vape.
Sa yosi po, meron naman po, yung tulad po sa umaga, yung plema po is kulay itim. Tapos yung dark po, hindi po siya nawawala. Nung una po, natakot ako. Pero katagalan po, parang naano na rin ako. Parang nasabi ko sa sarili ko, use it at your own risk.
Noon pa man, nagbabala na ang DOH laban sa masamang epekto ng paggamit ng e-cigarette o vape dahil sa mga sangkap nitong mapanganib sa baga. Para sa Action on Smoking and Health Philippines, isang non-government organization na nakatuon sa pagkontrol ng mga non-communicable diseases o NCDs sa bansa, pangunahing risk factor ang paninigarilyo at paggamit ng vape sa mga NCDs.
As early as mga early 2000, there are already some reports, no, that has come out that basically the chemicals that we see with cigarette smoke is similar also to the chemicals that we see in the smoke from coming from vaping.
Hindi lamang ang baga ang pwedeng maapektuhan ng pagve-vape kundi pati na rin ang puso. Pwedeng atakihin sa puso ang mga gumagamit ng vape gaya ng nangyari sa isang 22 anyos na lalaki na namatay noong nakaraang taon. Ito ang kauna-unahang vape-related death na naitala sa Pilipinas.
It does not only affect the lungs, no? Kasi remember, lahat ng mga chemicals na yan papasok sa baga. Pagdating doon sa baga, pupunta yan sa sirkulasyon. Kasama dyan yung mga chemicals that can cause mga maldevelopment of the brain. Kasama din dyan ang mga chemicals that has been shown to cause hardening or stiffening of the blood vessels. Exactly yun ang naging dahilan kung bakit nagkaroon ng atake sa puso yung batang yan, yung 22 years old.
Meron namang batas na nagre-regulate sa paggawa at pagbebenta ng vape. Pero para sa ASH Philippines, dapat na itong amyendahan.
Naibaba kasi yung edad ng pagbili ng Vape products, no? From 21 doon sa Sin Tax Reform Law, naging 18 ulit. Ang talagang sinusulong namin, 25 years old. Kasi yun yung edad na kung saan we can expect the maturation ng control center of the brain. Isa pang dapat baguhin, yung pag-allow ng napakadaming flavors. Kasi itong flavors nakakadagdag nga, no, sa problema, sa irritation, no, na nangyayari kapag hinit-hit nila yung mga vape products na yan.
Maaaring magdulot ng iba pang sakit sa baga ang pagve-vape o paninigarilyo. Nagpapataas din ito ng tsansa ng pagkakaroon ng malubhang kaso ng tuberculosis.
Ang tuberculosis o TB ay isa sa mga sakit na nagagamot at naagapan. Huwag mahihiyang kumonsulta sa inyong mga doktor kung may nararamdaman kayong sintomas nito. Laging tandaan, ang pag-iingat sa sarili ay pag-iingat sa ating mga pamilya at komunidad. Ako po si Dr. Dexmacalintal, ang inyong kaagapay sa kalusugan. At ito ang DoctorNextdoor.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nurture Med.